Guys, nandito na naman tayo sa palengke. Ang isdang bato dito ay one eighty po yung kilo nito. O two hundred, one eighty daw. So bangos, two hundred din po yan, ka-harvest lang din. So kami nag-harvest po niyan kanina. At dito sa kabila, dumidingas yung mga mata.
Ngayon, class A.
Magkano mga udlong mata, dumidingas yung mata?
one eighty.
one eighty. Ito, matambaka.
one forty.
one forty. Ito,
sixty.
sixty lang to. Ang lapis.
Ay, forty lang pala.
Ito, forty lang din. Ang ganda ng isda ah. Ito tayo kay ate. Ito ay eighty yung maliliit niya. Galunggong magkano te?
one forty.
one forty. Ito one sixty, mangudlong. Ito wala, danggit.
Tahong.
Taong, magkano yung taong mo te? fifty. Saka dito mga lato, fifty ang tumpok. At dito matambakay niya ay one forty. Dito buraw niya one forty.
Yaw.
Ihaw, masarap ihaw yan. So halos walang ganong isda dito ngayon dahil bagyo-bagyo. Mangudlong niya, magkano to te? two hundred?
one eighty.
Ha?
one eighty.
one eighty. So ganda ng sugpo niya, one fifty lang yung one fourth. Hipon, one forty lang din. Ay, eighty lang pala. Bangos, kumikintab pa yung mga mata. Wala ganong isda ba?
Kuya, ano naman binablog mo, kuya? Bili ka na, kuya.
Mga isdang magaganda.
Bili ka muna, kuya, sa akin.
Timbangin mo na lahat yan, te.
Bakit ninyo mo i-post itong pusit ko para mabenta mo?
Ano, boss?
Buraw.
Kamahal naman ang isda mo dito, one sixty.
Magkano doon sa kanila?
Ha?
Magkano sa kanila?
Ganun din, one sixty din.
Ah, <laughs> alam mo, ba, bargain sana yun.
<laughs> Bargain. Wala na nga isda. one eighty, mangudlong. Wala na mga isda dito.
Bili na.
Naubos na yung isda sa palengke, ah. Pero yung palaka nandito pa rin. No? Hindi nawawala ng palaka.
Ay, konti na lang yan.
Araw-araw may supply yung palaka dito. one fifty lang ang kilo. Yung pusit, magkano yung pusit mo, te?
Ayan, one sixty lang para sa'yo. Murang-mura na.
Dumidingas pa yung mata, no? Oo.
Wala, sariwang-sariwa yan.
Ito, tulingan. Dumidingas pa rin yung mata. Sariwang sariwa pa rin.
Sariwang-sariwa yung
Magkano tulingan mo, te? one twenty?
one twenty lang.
Dorado.
Ayan, bili na.
one twenty.
Dito may galunggong tag isang daan. Yung maliliit ay tag eighty.
Asawa.
So wala ta talaga mga isda ngayon kasi bagyo. Malakas ang dagat kaya konti lang yung mga isda dito ngayon.